After three years, sumikat bilang isang vlogger. Sa mga content na bungangirang nanay at mga kakomedy.
Kahilingan na tagaro ka na bagang tambaluslos. Nararok sana kaya ng sa imong lalawgon.
Kita sa social media na marami ang mga nakaka-relate.
Sabi ko kaya, eh yan ang nakatirigoso na tao, wala pang
At marami din ang mga nagiging basher. Iba't iba ang ginanapan niya sa mga content na naging isang matanda, naglalaho at naging isang bata. Bukod sa mga yan, ay pinasok niya rin ang isang charity. Marami din ang mga natulungan niya.
A few moments later.
Na ibahagi niya ang kaunting sahod sa mga tao. At sa panahon yon, mayroong isang tao na nagmagandang loob na nag-sponsor sa kanya para makadagdag sa mga ibinibigay niyang tulong. Kamit niya man ang tagumpay noon at hindi niya yun makakalimutan sa mga nagsuporta at mga nagbigay ng tulong at sponsor. Nakakalungkot lang isipin, after three years ay bigla na lang naglaho. Noon, kinikilala ka, pero sa ngayon, wala nang halos makakilala sa'yo dahil mahirap ka na. Unti-unti ka nang iniiwasan dahil bumagsak ka na, hindi ka na sikat. Anong mga dahilan, marami ang mga katanungan.
Ihon bagan sa indong mga gibo, ano? Taga sa inyo ng babae na yan, na sigmit mo.
Mahirap ka na nga ba sa panahong ito? At nasa kalsada ka na, namumulot ng basura, nagbibilad sa araw.
Apil sa imo, magsurat ka na lang Oh my God.
Dapat nga ba ang ganitong uri ng trabaho? Pagtatawanan ba ninyo ang isang tao na bumagsak na? Natutuwa na ba kayo dahil ganito na ang kanyang sitwasyon? Noon ay inyong iniidolo, hinahangaan.
Mga kababayan po natin na kapwa po natin na naghihirap.
Pansin pa kaya siya ng iilan sa mga tao na kanyang napasaya at napangiti, napatawa na kanyang mga tinulungan? Kung sakaling umalis ka na dito sa social media, maalala ka pa kaya sa mga nagbigay ng tulong, sa mga nag-sponsor? Babaunin namin ang mga matatamis na alaala para sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta at tumulong. At kung hindi dahil sa inyo, hindi ko mararating ang tagumpay at nakamit kong kaginhawahan. At kung hindi rin sa inyo, mga viewers, hindi rin ako makikilala dito sa social media. Kaya maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong suporta at tulong. Napakalaki ang ibinigay ninyong tulong sa akin, sa mga nag-share, mga nag-comment, mga basher. Iyon ay pinapasalamatan dahil sa inyo. Kaya ako sumikat at nakilala dito sa social media. Kaya hindi ko kayo makakalimutan.
Naman kaya sa kuya na magdigdi ka ngaya madita, masurugal-sugal lamang kita, mala ta nagkaargahan ako.
Isang matamis na alaala ang maiiwan dito sa social media. Ako ay nagpapasalamat ng sobra-sobra sa mga tao na nagtitiwala sa akin. Sa mga tao na napasaya ko, napangiti, napatawa.
Paling ka pa, di ka naman inaano?
At ang mga nagbigay sa akin, nag-sponsor, yun ay hindi ko makakalimutan habang ako ay nabubuhay.
May gana ka pa rin mangurunto. Ay,
Kaya maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong suporta. Abangan ang mga susunod pang episode na aking ipapakita sa inyo. Sa YouTube, abangan.